Good morning mga kamaster, magandang magandang umaga po sa atin lahat mga kamaster, Luzon, Visayas at Mindanao. Isa na namang maulang umaga po sa atin lahat mga kamaster. At uh, andito ako ngayon mga kamaster sa ano, market market. Ito kagigising ko lang, tapos nagsipilyo lang, tapos alis na kaagad. Ah, uh, dito ako sa market market kasi bibili ako mga kamaster ng pangpasuyo. Susuyuin ko yung asawa ko mga kamaster kasi nag-away kasi kami nung nakaraang araw. At uh, ngayon, bibili tayo ng uh, chocolate tsaka bulaklak. Ngayon dito sa market market na naghahanap ako kung saan banda dito. Right mga kamaster, panoorin nyo mamaya. Yun no. Right mga kamaster, uh, papunta na tayo dito sa ano, bilihan ng mga bulaklak. Mga pangregalo. Pang ano ma'am, yung pangregalo sa ano, yung nagagalit. <laughs> Ah.
Regalo.
Uh, sige mamaya, mamaya ma'am, papiliin ko lang tong anak ko. Ayan, marami ma'am. Ayan mga kamaster, magkano? Magkano yung isang ganyan ma'am?
Ano, ano, kahit sa one thousand, isang dosena. Ito, half dozen,
Uh,
Yung sa ano,
ayan mga kamaster. Oh. Ayan, mamaya maya tawagan ko yung anak ko para
ito, five hundred. Ito,
ah, sige. Ayan mga kamaster, mayroong five hundred, mayroong one thousand, mayroong one five, ano ma'am? one five no? Ayan, ayan mga one five. Ayan, tawagan ko lang yung anak, anak ko. Alright mga kamaster, uh, nagpapagawa na lang tayo ng ano, halagang one five na ano. Ah, yun. Ano na, assorted daw yan. Ayan, ginawa ni ma'am. Tapos bibili na rin tayo ng ano, bulak. Ah, red ribbon na lang. Yan, gagawin ni ma'am yan.
Alright, mega mega shout out sa lahat. Good morning po. Maganda magandang umaga po sa ating lahat mga kamaster. Isang maulan na umaga. Yan o, ulan na naman yung mga kamaster. Bagsak na naman yung ulan. Antayin natin matapos mga kamaster. Ginagawa pa. Yun, shout out sa lahat. Ang dami pa rito. Ayun pa. Meron din gumagawa. Eh, meron din dito <laughs> nanunuyo din yata ito eh. Ganun lang mga kamaster, pagka yan ay nag-aaway kayo ng asawa mo, suyuin mo lang. Gawa ka ng paraan para masuyo mo. Oh. Yun oh. <laughs> Sinusuyo rin yata yun.
Po ka muna.
Ah, sige ma'am. Okay lang. Babayaran natin mga kamaster. Iyon oh. Ito ma'am, bayad oh. Yan. Yan. Bayad na tayo mga kamaster. Oh, shout out to lahat. Good morning, good morning po. Mega mega shout out sa ating lahat. Ingat po tayo at uh, madalas po ang baha ngayon. Sa mga lugar na nababaha. Tayo po'y mag-iingat. Yun, maganda magandang umaga. Antayin natin matapos mga kamaster. Yun, ginagawa na yun sa akin. Yan, pag uh, gusto nyo bumili mga kamaster ng ano, ah, pangregalong bulaklak, dito lang po sa Tina Biring. Ayan o, sa market market. Bago kayo pumasok ng uh, Moto Market Market dito po sa ano, sa Harap mismo ng entrance. Ayun. Right, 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 right. Mega mega shout out sa lahat. Meron din nabili. Madami din pala nabili dito. Pumasok pa ako dun sa loob eh. Eh, dito lang pala yung bilihan. Dami din pala nabili dito. Ayan, antayin natin maya maya. At bibili tayo ng ano. Ma'am, balikan ko na lang. Kasi bibili pa ako ng ano. Ayan mga kamaster, kunin tayo ng ano, ah, red ribbon. Kasi para makakain din yung mga bata. Iyan, no. Eh, baka mamaya nadurog eh. Nagmumotor lang tayo eh. Sus, basa. Yan mga kamaster, pang regalo. Ito mga kamaster, oh. Mango. Itong bulaklak. Ito, magkano to? Ito. one fifty. Magkano ba ito ba?
Mukha, terus. Boss, pabili akong isa nito. Hindi, ito, ito. Oh. Ayun mga idol, apply na natin. Ito mga idol, uh, palagyan natin ng dedication. Ayun. Selfie cake. Diba?
Walang ano sir, wala kayong tawagan.
Lang. Lang, lang, lang.
Lang langka?
Oh.
Langga?
Lang.
Ah, lang lang.
Oh. Ayan mga.
Lagay ko lang sir, I'm sorry. Yun lang, I'm sorry lang.
Oh, sige. Ayun na. Oh, ganun. Di, ano. Love, love na lang, love.
Love, I'm sorry love.
Ah.
Yun lang sir.
Nakamotor pa naman ako, baka mamaya nata- <laughs> natawag bigla. Ayan o, nilagyan ng mga kamaster, oh. Sorry lang. <laughs> Sorry. Ayun na. Ayun mga kamaster, bit-bit na natin yung ano, ah, yung bulaklak pala. Ayun o. Alright. Patong na natin dito. Mamaya bigla mawala eh. Regalo natin. Yun, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon. Ay, umaga po. Ay, tanghali. Ayun mga kamaster. Papasok na tayo dito. Basang-basa ako. Iniwan ko muna yung mga gamit dito sa may C R. Sorry, love. <laughs> Ha?
Sorry. Oh, dali ko basa ako. Oh. <laughs> Tignan mo si Matmat oh. Lakas mo asar. Oh. Lang. Dali ko basa ako.
Anong gawin ko dyan?
<laughs> Yan mga kamaster, binilihan ko siya ng bulaklak. <laughs> Uy, dali na. Ah? <laughs> Dali na. Eh, basang-basa ako. Mabisi ko dali.
Anong gawin ko dito?
Hmm? Ang gagawin ko.
Kunyari nga.
<laughs> Kunyari ka. <laughs> Yung mga kamaster, eh, basang-basa ako. Ito na, binila ko ng presidente. Kumakain pa lang sila. Ay, mga hanggang dito na lang, bye-bye.